Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. Araw nga pala ngayon ng Friday at wala tayong biyahe. Pagkagising ko nga ay tanghali na at wala akong kasama, siguro ay naglalaban na yung asawa ko ng aming mga damit. Kaya naupo ako saglit dito.
Kape naman tayo, painit tayo ng sikmura mga kaprobinsya. Nako, wala na pala akong kapeng bigas. Yung kung natandaan niyo mga kaprobinsya yung nakaraang vlog natin na gumawa tayo ng kapeng bigas tapos dinigdik natin. So ubos na, wala tayong kape. Kaya gagawa tayo. Nagsindi naman tayo ng ating paglulutuan. Kuha lang tayo ng bunot dito, tadtarin natin. Pampadalit.
Napakabisang pampadalit ng tinadtad na bunot, lalo na kung ang ginagamit mong pangluto ay kahoy.
Bunot natin guys, pagpapadalit natin.
Salansan ko lamang dyan mga kaprobinsya yung mga bunot na tinadtad natin. Pagkatapos ay kumuha ko ng kapiranggot na styrofoam tapos sinindihan natin. Tapos may mga pira-piraso tayong kahoy dito na tuyong-tuyo naman yan. Kaya't paniguradong yan ay dadalit ka agad. Siyempre, hindi mawawala ang paghihip natin sa ating gatong.
Simpleng buhay probinsya, yung mga ganito, no? Pag may mga tanim ka, pwede kang makakuha ng simpleng pantawid gutom pag wala tayong ulam. Ito na mga kaprobinsya yung finished product ng sinangag na bigas natin. No? Ang gagawin natin yung kape mamaya.
Simpleng buhay probinsya lang, kaya hindi naman kailangang mamahalin yung uulamin natin. Kung ano lang yung meron tayo sa paligid, eh, syempre, yun lang din yung ating lulutuin. At kung meron tayong mabibili ay yung tamang mumurahin lang, kagaya nito, pritong itlog lang yung aming agahan. Pagkatapos ay magluluto naman tayo ng talbos ng kamote na talaga namang alam natin na napakasustansya nito, lalo na syempre yung bunga nito, no? Yung sweet potato kung tawagin nila kamote.
Ayun guys, kumukulo na yung ating kape. Kapeng bigas. For today's umagahan natin guys, ito yun, meron tayong itlog na prito. Pagkatapos may nilagang talabusan, tapos kombinasyon natin syempre yung tuyo. At syempre yung ating kape na bigas, ayan o. So guys, tara, kain na tayo. Halika na ma, kain na tayo. Okay, kain tayo mga kaprobinsya. Kung mapapansin niyo mga kaprobinsya, dalawa lang kaming kumakain ngayon kasi yung anak namin nandun sa Batangas, sa kapatid ko, nagpabakasyon sila. Kung napanood niyo yung nakaraang vlog ko,
Labas mo pala.
Yung naghatid kami doon sa pier. Ayun, hatid namin sa doon. Kaya dadalawa lang kami ngayon mga kaprobinsya. Kain tayo guys. Sa mga bashers ko dyan, nagsasabi, buti may nanonood daw ng video natin, eh hindi naman daw tayo sikat, tapos buhay-buhay lang daw natin. Okay lang yun. Sila pa yung nagko-comment, hindi naman sila nakakatulong sa atin. Huwag na lang natin pansinin. Kain na lang tayo.
Live yan? Live yan?
Hindi.
Ah. Hindi.
Naka-video tayo, naka-record. Lagyan mo ng subo mo. Naku, hindi pa ako naghugas ng kamay. Laban na yan. Naghugas ng kamay.
Maalat ko.
Kunti yung kanin mo.
Yeah. Dapat salang ka pa rin.
Ayun mga kaprobinsya, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Pa-share naman ang video natin. Salamat.